Magandang araw mga bata! Welcome back sa ating programa. Ako si Sir Rollie S. Caccam, ang inyong guro ngayong araw na ito. Pero bago yan, nais ko muna kayong tanungin. Kumusta naman kayo? Sana ay okay lang kayo kahit sobrang init ng panahon. Ngayong umaga, marami ulit tayong bagong matututunan. Ating pag-aaralan ang 10 salita sa Filipino na hindi na kadalasang ginagamit ngayon sa ating pakikipag-usap. Handa na ba kayo? Kung handa na kayo, ilabas ang inyong mga kwaderno, ang inyong pansulat at tayo na matuto dito sa ating programang pinamagatang Anong Say Mo?
Ang unang salita ay anluwage. Sa English, carpenter. Isang propesyonal na bihasa sa paggawa at pag-ayos ng mga istruktura o kasangkapan mula sa kahoy, gamit ang iba't ibang kasangkapan at teknik.
Ihanap mo ko ng anluwage na kayang gumawa ng lamesang pabilog para sa ating kusina.
Pangalawang salita, batlag. Sa English, vehicle. Isang sasakyang pangyelo, karaniwang yari sa kahoy o metal, hinahatak ng mga hayop gaya ng aso o kabayo para sa transportasyon o libangan sa nyebe.
Nabangga ang aming minamanehong batlag kaninang umaga.
Ikatlong salita, dupil. Sa English, amulet. Isang maliit na anting-anting o agimat na dala-dala para sa proteksyon laban sa masasamang espiritu, kapangyarihan, swerte at kaligtasan.
Ginamit ni Juan ang dupil upang maligtas ang kanyang sarili sa kapahamakan.
Ikaapat na salita, durungawan. Sa English, window. Bahagi ng bahay o gusali na daanan ng liwanag at hangin, at punto kung saan masisilayan ang tanawin o kapaligiran sa labas.
Nakita ko sa aming durungawan ang isang napakagandang babae.
Ikalimang salita, duyog. Sa English, eclipse. Isang pangyayari sa kalangitan kung saan ang buwan o planeta ay nagtatago o pumapagitna sa araw at lupa, nagdudulot ng anino o pagbabago sa ilaw.
Marami ang namamangha sa duyog.
Ika-anim, kalsunsilyo. Sa English, boxer shorts. Damit na panloob, karaniwang pantalon na isinusuot direktang nakalapat sa balat sa ilalim ng ibang kasuotan para sa proteksyon at kaginhawaan.
Ginamit ko ang bagong kalsunsilyo na binili ng aking mga magulang.
Ikapito, labaha. Sa English, razor. Isang kagamitang may talim na bakal na ginagamit sa pag-alis o paggupit ng buhok sa iba't ibang bahagi ng katawan, lalo na sa mukha.
Gamit ko ang labaha sa palikuran upang ipang-ahit sa aking balbas.
Ikawalo, pulot-gata. Sa English, honeymoon. Panahon o yugto pagkatapos ng kasal kung saan ang bagong kasal ay magkasamang nagbabakasyon upang ipagdiwang ang kanilang matamis at masayang pagsasama.
Pagtapos nilang ikasal ay lumipad sila papuntang Paris para sa kanilang pulot-gata.
Ikasyam, sambat. Sa English, fork. Isang kagamitan na may dalawa o higit pang pantusok, ginagamit para sa pagkain.
Mas madaling kumain kung may hawak na sambat.
Panghuli, sulatroniko. Sa English, email. Isang elektronikong paraan ng komunikasyon sa internet na nagpapadala at tumatanggap ng mensahe, teksto, larawan o dokumento.
Ako'y nagpadala sa sulatroniko ng aking mensahe sa aking guro.
Ngayon, ikaw naman. Pumili sa mga salitang pinag-aralan at gamitin ito sa iyong sariling pangungusap. Kaya mo yan! Anong say mo?
O hayan, nag-enjoy ba kayo mga bata? Sana ay meron kayong natutunan sa ating leksyon ngayong araw na ito. Huwag niyong kalimutan, ang mga salitang ito ay atin sanang gamitin upang hindi sila mamatay at upang hindi sila makalimutan ng mga susunod na henerasyon. Muli, ako si Sir Rollie S. Caccam sa ating programang Anong Say Mo?